30 ng Agosto, 2025. Isang lugar malapit sa baybayin ng Ukraine, tatlong misil ang inilunsad sunod-sunod gamit ang solid fuel na mga propulsor. Ang kanilang destinasyon, isang base militar ng Russia na daan-daang kilometro ang layo sa sinakop na Crimea. Ngunit ang mga ito ay hindi mga misil na Amerikano o Briton tulad ng karaniwang ginagamit ng Ukraine. Mga misil ito na gawa mismo sa teritoryo ng Ukraine ng isang kumpanyang Ukrainian. Sa araw na iyon, unang beses itong gagamitin. Unang gamit nito sa aktwal na operasyon. At gusto mo bang malaman kung ano ang naging resulta? Oh, tingnan mong mabuti ang larawang ito mula sa satellite. Nakikita mo ang litrato ng base ng Federal Security Service, ang kahalili ng KGB, malapit sa Armiansk, sa Crimea. Anim na hovercraft ang nakaparada kasama ang tirahan ng mga sundalo at buo pang mga pasilidad. Pero ilang sandali lang pagkatapos, lahat ay sasabog. Lahat ng anim na hovercraft ay nawasak. Ang mga tirahan ay wasak na wasak. Ngayon, isipin mo, bawat hovercraft na ito ay nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar. Bawat misil na pinaputok ng Ukraine ay mas mura kaysa rito. Simple lang ang matematika, pero ang resulta ay nakapipinsala. Pero sa totoo lang, anong klaseng misil ba ito? Bakit ito naging malaking problema kay Putin? Para maintindihan, balikan natin ang mga nakaraang linggo. Sa loob ng ilang buwan, isang kumpanyang Ukranyano ang palihim na gumagawa ng isang long-range cruise missile na lubos na dinisenyo at ginawa sa teritoryo ng Ukraine. At ang mga espesipikasyon nito ay kahanga-hanga simula sa nakakabilib nitong 3,000 kilometro na abot. Ibig sabihin, ang missile mula Kyiv, kabisera ng Ukraine, ay kayang tumama sa mga mahalagang lungsod ng Russia tulad ng Moscow, St. Petersburg o mga refinery sa gitna ng bansa. Para magkaideya kayo sa tinutukoy ko, iyan ay doble ng abot ng isang American Tomahawk missile at doble rin ang dala nitong pampasabog.
Ang pangalan ng proyekto ay Flamingo at narito ang isang nakakatuwang bagay tungkol dito. Hindi iyon basta-basta pinili. Ang mga unang prototype ay naging kulay rosas dahil sa isang pagkakamali sa pabrika. Kaya nanatili ang pangalan. Hintayin mong malaman kung ano talaga ang ibig sabihin nito kay Putin. Isipin mong matulog na alam mong anumang oras mula saan mang bahagi ng Ukraine, maaaring lumipad ang mga misil ng 3,000 kilometro para tamaan ang mga target sa puso ng Russia. Sisimula pa lang ang bangungot niya. Pero ang Flamingo ay bahagi lang ng mas malaking estratehiya, isang estratehiyang literal na nagpapabulag sa mga depensa ng Russia. At dito tayo napupunta sa pangalawang punto. Naalala mo ba yung mga pag-atake na pinakita ko dati sa Crimea? Hindi basta-basta ang mga pag-ataking iyon. May pattern, may paraan. Isinasagawa ng Ukraine ang tinatawag ng militar na operasyon supilin at wasakin ang mga depensa. Supilin at wasakin ang mga depensa ng kalaban sa himpapawid. Ganito ang paraan nito. Ang mga Ruso ay may mahal na air defense systems tulad ng S-400 at S-300 na bawat baterya ay nagkakahalaga ng 10-10 milyong dolyar. Pero may kahinaan ang mga sistemang ito, umaasa sila sa mga radar. Kung walang radar, literal na bulag ang sistema. Alam ito ng Ukranya, kaya gumawa sila ng matalinong hakbang. Sa halip na subukang sirain ang mismong mga misil, nakatuon sila sa mga radar. At para magawa ito, gumagamit sila ng murang mga drone. Napunta tayo sa matinding estadistika ng digmaan. Isang drone na dolyar 1,000 lang ang halaga, kayang sirain ang milyon-milyong dolyar na radar. Bawat radar na nasisira ay lumilikha ng tinatawag ng mga analista na butas ng susi. Parang maliit na siwang ito sa depensa ng mga Ruso. Doon sa mga butas nakakalusot ang mga misil gaya ng Flamingo. Sa mga nakaraang araw, sinira ng mga Ukranyano ang mga radar sa Belbek malapit sa Sebastopol, pati na ang mga sistema ng pagmamanman sa Crimea. Tinamaan din nila ang radar ng S-400 system, pinakamoderno ng Russia. Mapaminsala ang resulta ng mga pag-ataking ito. Lubusang pumapalya ang depensa sa himpapawid ng Russia. Ang Crimea, dating hindi mapasok na kuta, ay nagiging madaling target. Pero may higit pa, mas marami pa. Habang ipinapakita ng Ukraine ang lumalalim nitong kasopistikaduhan, may ginagawa ang Russia na nakakagulat. Kailangan nilang bumalik sa mga lumang taktika, mga taktikang nabigo na noon. Sa mga nakaraang buwan, umaatake lang ang mga Ruso gamit ang impanterya. Kadalasan naglalakad o nakamotorsiklo. Ginagawa nila ito para maiwasan ang pagkawala ng mamahaling kagamitan dahil sa mga drone ng Ukranya. Pero ngayon, nagbago na sila ng estratehiya. Sa opensiba na nagsimula noong huling bahagi ng Agosto, muling gumamit ang mga Ruso ng malalaking hanay ng mga tangke at armored vehicles. Parang noong unang araw ng digmaan, at pareho rin ang naging resulta.
Lubos na kapahamakan. Sa Siversk, malaking hanay ng Russian armored vehicles ay nawasak bago makarating sa linya ng Ukrainian.
Makikita sa clip kung paano pinigilan ng Ukrainian Freedom Force ng ika-4 na brigada ang pag-atake ng Russia sa Siversk sa linya ng Ukraine. May hindi bababa sa apat na armored vehicles, kabilang ang isang tangke at isang tender na sasakyan. Nakikita natin ang mabilis na bala na para sa akin ay parang espada. Pinaputukan ng trokador ang leader ng hanay ng A at pinatay ito. Pagkatapos, makikita natin ang ilang sundalo na inilikas ng mga nakapatay na sasakyan at pumapasok sa tangke ng Ternura. May maikling video na nagpapakita ng tangke na nagpapaputok na parang may artilerya, sobrang dami.
Sa Mala Tokmachka, dalawang tangke ng T-72 at apat na BMP na armored vehicle ang nawala sa isang bigong operasyon. Sa Pokrovsk, hindi na kailangan pag-usapan dahil makikita mo ang mas maraming sirang gamit sa lupa. Sa likod ng lahat ng pagkawasak na ito, may isang unit na sumisimbolo ng kabiguan ng Russia, ang 155 Brigada ng Naval Infantry. Isang unit na pwedeng ituring na elite. Kaya lang, kailangan kong sabihin, ang kwento ng unit na ito ay sa pinakamababa nakakalungkot. Sila ay nawasak sa Chernihiv at pagkatapos ay muling binuo, tapos nawasak ulit sa Pavlivka. Pero nagpatuloy sila, muling bumuo at halos nalipol sa Vuhledar. At ngayon ipinadala sila sa Pokrovsk para muling wasakin ng mga Ukrainian. Muli, napapansin mo ang pattern. Kinukuha ng Rusya ang isang unit na itinuturing nilang elite, pinupuno ito ng mga recruit na kulang sa pagsasanay at ipinapadala para mamatay sa harapan. Paulit-ulit nilang ginagawa ang prosesong ito. Ang unit na ito ay naging simbolo ng lahat ng mali sa hukbong sandatahan ng Rusya. Ipinapakita nito ang mas malalim na issue. Nawawala ng Rusya ang kanilang pinakamahusay na tropa at unit at pinapalitan ng mga baguhang sundalo. Isa itong pagbagsak ng militar na tatagal ng isang buong henerasyon. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na nangyayari malayo sa mga larangan ng labanan, ngunit maaaring mas maging mapagpasya para sa kinabukasan ng digmaang ito. Naalala mo ba ang mga refinerya na nabanggit ko sa simula? Kasama ito sa sistematikong kampanya ng Ukraine, isang digmaang pang-ekonomiya na dahan-dahang sumasakal sa makinarya ng digmaan ng Russia. Sa ngayon, napatigil ng mga Ukrainian ang 17% ng kapasidad ng pagra-refine ng Russia. Maaaring maliit lang ito, pero isipin mong tinanggal ang isa sa bawat anim na gasolinahan sa bansa.
Ang resulta, mahahabang pila para magpakarga ng gasolina sa buong Russia. Kahit sa mga sinakop na teritoryo tulad ng Luhansk, pumipila ang mga tao ng ilang oras para makakuha ng gasolina. Presyo ng gasolina, pinakamataas sa kasaysayan. Ang mga refineria tulad ng Kirish, Ryazan, Volgograd, lahat ay hindi gumagana. Ang refineria ng Kuibyshev ay tinamaan sa isang napakahalagang bahagi, mismong sa seksyon na nagko-convert ng krudong langis sa gasolina. Kapag huminto ang bahaging iyon, titigil ang buong refineria. Ginamit ng Ukranya ang estratehiya ng Rusya laban sa kanila. Inaatake ang imprastrukturang sibilyan para pahinain ang moral at kakayahan sa digmaan ng kalaban. Pero may isang mahalagang pagkakaiba. Nakatuon ang Ukranya sa mga target na militar at pang-ekonomiya, hindi sa mga ospital at paaralan. At ipinapakita ng mga numero na gumagana ito. Ang bawat nawasak na refineria ay nagreresulta sa mas kaunting pera para sa missile, mas kaunting gasolina para sa mga tangke, at kakulangan ng mapagkukunan para suportahan ang higit 3 taong digmaan. At dito tayo dumating sa pinakakawili-wiling bahagi ng kwento. Habang si Putin ay humaharap sa lumalaking presyur na militar at ekonomiya, sinusubukan niyang bumuo ng isang bagong pandaigdigang kaayusan. Noong nakaraang linggo, sa China, nagkaroon ng malaking pagpupulong. Mahahalagang lider tulad nina Xi Jinping, Putin, Modi ng India at Erdogan ng Turkey ay nagtipon-tipon upang magmungkahi ng bagong pandaigdigang pamamahala. Sinabi ni Xi Jinping na palitan ang United Nations, lumikha ng isang multipolar na sistema, at tapusin ang hegemoniya ng Amerika. Pero mag-isip ka muna ng mabuti, tingnan mong mabuti ang totoong mga numero ng ekonomiya ng Russia. Sumabog ang deficit sa budget ng Russia. 5 trilyong rubles. Iyan ay katumbas ng 62 bilyong dolyar. Sa loob lang ng 7 buwan ngayong taon, lumampas na sila ng 130% sa target na para sana sa buong taon. Bumaba ng 18% ang kita mula sa langis at gas. Kasabay nito, 40% ng buong pambansang budget ay napupunta sa gastusing militar. Ito na ang pinakamataas na porsyento mula noong Cold War. At paano naman ang Russian Sovereign Fund? Sa totoo lang, naggastos na nila ang kalahati nito mula 2022. Kung magpapatuloy sa ganitong bilis, mauubos ito sa 2026. Paano mangunguna ang isang bansa na di kayang balansehin ang sarili nitong budget sa bagong pandaigdigang kaayusan?
Parang nag-oorganisa sila ng isang engrandeng salo-salo habang nasusunog ang kanilang bahay. Sinasabi ng ilan na hindi pa rin matanggap ng Russia na hindi na sila pandaigdigang kapangyarihan at ngayon ay rehiyonal na kapangyarihan na lang. Tulad ng nakikita mo, ang Russia ay nakikipaglaban sa isang digmaan na hindi na nila kayang mapanalunan sa usaping pang-ekonomiya. Buwan-buwan, lumalaki ang butas sa kanilang budget. Bawat wasak na refinerya ay nagpapababa sa kanilang kita. Bawat nawalang sistema ng depensa laban sa himpapawid ay nag-iiwan ng mas maraming target na mahina. Isa itong masamang siklo. Mas kaunting pera ay nangangahulugan ng mas kaunting bagong kagamitan, mas kaunting bagong kagamitan ay nangangahulugan ng mas maraming pagkalugi, mas maraming pagkalugi ay nangangahulugan ng mas malaking gastos para palitan ang mga ito. At tuloy-tuloy lang ang siklo. Samantala, sinimulan nang subukan ng Ukranya at gumawa ng sarili nilang mga armas, at bawat matagumpay na pag-atake ay nagpapabuti sa kanilang mga taktika. Ang Flamingo ang perpektong simbolo ng pagbabagong ito. Matagal nang umaasa ang Ukraine sa armas ng kanluran, pero ngayon may mas magagaling na missile sila kaysa sa maraming armas ng Amerika pagdating sa abot at lakas. Ngayon, sabihin mo nga sa akin, pagkatapos ng lahat ng nakita ninyo ngayon, naniniwala ka bang kayang ipagpatuloy ng Russia ang digmaang ito ng matagal pa? Mag-iwan ng opinyon sa komento. Gusto kong malaman ang iniisip ninyo. Kung naging kapaki-pakinabang sa inyo ang nilalamang ito, huwag ninyong kalimutang mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa mga sa tingin ninyo ay dapat makaalam ng mga impormasyong ito. Hanggang sa susunod.